Hello, what up mga kabakyard. Ayan, dito pa tayo. Dito pa tayo sa yung surkatan. Ito. Piinit. Wala tayong magawa kasi ito ang tawiran. Talagang tuloy lang lakad natin para makatawid tayo dan sa kabilang bundok. Ayan, papunta na doon sa amin. What up? Idaan na lang natin sa muni-muni. Magmuni-muni lang na lang tayo kung ano yung mga pangarap natin sa buhay na sana ay matupad natin at yung ating pamilya nasa mabuting kalagayan. Ay daan na lang natin sa muni-muni ang ating paglalakad. Itong napakainit. Pumursa din ang init. Pag tama-tama din. Pagtawid ko dito, doon sumilong ako doon sa kahoy. Yun, napakainit. Yan. Shout out sa lahat nating mga kaibigan sa YT. Ayan. Sana i-subscribe niyo yung aking maliit na channel at pa-support na rin. Sana paabutin natin ng 5K si Kabakyard. Hihingi ako ng suporta sa inyong lahat na makanood nito sa aking upload. Pakipindot, subscribe, share, support na rin. Maraming salamat. Mainit. Ang uhaw pa. Hindi ako nakadala ng tubig. Ha. Talagang doon tayo sisilong. Kasi hindi dito pwede dito. Napakainit. Yan. Ha, init. Ayan, dito na tayo sa baba. Silong tayo ito sa malaking kahoy, ano. Ayan. Ah. Eh. Oh. Ang uhaw pa. Salamat Lord. Dito na. Andito na ako sa malilim.
Ayun, patawid na ako dyan sa kabila. Ayan, kabila na yan. Patawid na ako doon naman sa papunta naman sa amin. Kaya sisilong muna ako dito. Tuyong-tuyo yung lalamunan ko. Hindi ako nakadala ng tubig, nakalimutan ko. Nagmamadali kasi ako kanina kasi medyo tanghali na. Kaya yung naisip ko magdala ako ng tubig. Ayun, pagdating ko doon sa bundok, wala pala akong tubig. Ha! Dadaan, hingi sana akong tubig doon sa bundok, may bahay doon. Wala naman tao, puro aso. Kaya laway na lang. Ayan, talagang sanay tayo sa ganitong buhay. Dati pa maliliit pa tayo. Ito na ang buhay natin. Kaya hanggat may lakas, lalakad. Hanggat may power, titira. Ayan yung buhay natin. Ganitong buhay natin. Sanay tayo nito. Importante lang may tubig tayo. Gagapang tayo at lalakad tayo. Makauwi tayo sa ating pamilya. Maraming salamat, mga kabakyard. At ngayon, hihingi na naman ako ng suporta sa ating mga kapatid na makanood sa aking ina-upload. Ayun, lagi kong binabanggit, hingi ako ng suporta. Hingi ako ng subscribe sa inyong lahat. Sana paabutin natin ng 5K si Kabakyard. At advance Merry Christmas sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. At God bless sa lahat. Sa lahat ng OFW, shout out sa lahat ng nagsisikap para sa pamilya. God bless sa inyong lahat. Maraming salamat. At hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat po. At mabuhay tayong mga maliliit na vloggers. Bye-bye.